Narito po ang paraan ng panggagamot. Gamit ang paraan ng hipnotismo. Ito'y hango sa banal na aklat ng okultismo. Orasyon sa panggagamutan sa masamang espiritu o natural na karamdaman sa pamamagitan ng hipnotismo. Una sa lahat, paupuin mo sa isang silya ang may sakit. Itaas at itapat mo ang iyong kanang kamay sa tuktok ng may sakit, at usalin ang makapangyarihang orasyong ito. At ihihip mo ng 3 beses sa tuktok ng may sakit. Narito po ang orasyon. Sanctus Deus, Sanctus Fortes, Sanctus Immortales, Iresumad, Iremurim, Iremorom, Rom, Haklem, Petat, Matat, Dominos, Disit, Dominos, Pareham, Domine, Sancte, Jehovah, Omnipotente, Eterni, Deus. Paliwanag. Mararamdaman ng may sakit, ang ulo niya ay bumibigat. Nangangahulugan na humihina na ang kanyang naturalisa. Itapat mo pa rin ang iyong kanang kamay sa ulo ng may sakit, at banggitin itong mga sumusunod. Ang kapangyarihan ng aking kalooban ay malakas ng walang makatulad. Sino may walang makakadaig sa akin? Aom. Tumitig sa pagitan ng kilay, o sa puno ng ilong sa taong may karamdaman. At sabihin mo, o itanong ang mga katagang ito, na hindi man lamang niya namamalas o nakikita. Ano ang iyong masasabi sa kaaliwalasan ng kaparangang ito, nasagana sa mga halamang mabulaklak at masasamyo? Paunawa, huwag mo nang hintayin ang kanyang kasagutan. At pabayaang nag-iisip, at sabihin mo sa iyong patutulugan ang pangungusap na ito. Titigan mo ako, tumitig ka sa mga mata ko. Ikaw ay mapapasailalim ng aking kapangyarihan. Mapapasailalim ka ng kapangyarihan ng hipnotismo. Susunod ka sa lahat ng ipag-uutos ko sa iyo. Ako ang iyong Panginoon. Itapat ang dalawang palad mo sa magkabilang tainga ng may sakit, at sabihin mo itong mga sumusunod. Mitam, matam, mikam. Wala kang maririnig na ingay sa labas, liban lamang sa aking tinig. At ganoon din ang gawin sa mukha at batok. Dalawang palad na magkatapat sa magkabila. At sambitin ang mitam, matam, mikam. Wala kang maririnig na ingay sa labas, liban lamang sa aking tinig. Lumayo ka ng 1 metro sa may sakit, at lumuhod, na ang kaliwang tuhod lamang ang nakadate sa sahig. Itaas ang iyong kaliwang kamay. Ang panggit ng daliri at hintuturo ay iunat, at patitigan sa may sakit, at banggitin ang mga katagang ito, sa Tor, Arepo, Tainet, Opera, Rotas, sa pamamagitan ng hipnotismo, o mind control, ay mapapasailalim ka ng aking kapangyarihan. Mapapasailalim ka, pagdating sa salitang ka, ay habaan ang bigkas, makakatulog ka, at gayon din ang salitang ka, ay habaan ang bigkas. Narito ang pagpapatulog. Babanggitin mo ang pangungusap na ito, habang ang iyong kanang kamay ay umiikot ng pakanan, sa ulo ng may sakit. Paunawa, 3 beses ang ikot ng kamay. At natatapos naman ang pangungusap na ito, ay ihihip mo sa tuktok ng may sakit.
Narito po ang orasyon. Ladum, Con, Exegni, Decrizo, Con, Paxit, Dumine, Salsa, Salsa Dum, Exegni, Mium, Deum, Milam. Ang kaliwang kamay mo ay ilagay sa kanang balikat ng patutulugan. At sabihin mo sa may sakit ang ganito. Susundin mong lahat ang iuutos ko sa iyo. Kung nangangalay na ang iyong mga mata ay iyong ipikit. Paunawa, kung nakapikit na, ay paraanan ng haplos sa ulo, na di pasasayarin ang palad ng kamay. At banggitin mo uli ang pangungusap na ito. Ladum, Con, Exegni, Decrizo, Paxit, Dumine, Salsa, Salsa Dum, Exegni, Mium, Deum, Milam. Nasa malalim ka ng pagtulog. Tatlong beses mong babanggitin itong mga sumusunod. Tulog na, tulog ka na, mahimbing na mahimbing ka na. Sabi yung pagtulog na ito, ay wala kang maririnig na ingay sa labas, liban lamang sa aking tinig. At ihihip mo uli ito sa kanyang mukha. Ladum, Con, Exegni, Decrizo, Con, Paxit, Dumine, Salsa, Salsa Dum, Exegni, Mium, Deum, Milam. Pagpapalis ng karamdaman habang siya'y natutulog. Iunat ang kanang kamay, at itapat sa noo ng may sakit. Ang hintuturo at panggit ng daliri, at palasingsingan ay magkadikit, ang hinlalaki ay nakapuwang, at ito ang iyong sasambitin. Exitotis, Exnicomes, Puak, Cruciones, Malamorok, Milam. Paliwanag, sasambitin ito ng maraming beses. Pagdating ng kamay sa ibaba ay iniwawasiwas, at pagdadala sa itaas, ay tumitikom na muling babukahin ang kamay. Sa paghaplos na walang deity sa katawan. Paunawa, sa pagsisimula ng paggawa nito, ay huwag ihihiwalay ang iyong mata sa lugar na masakit. Pamamaraan ng pagpapamulat, humarap ka sa may sakit, at iunat mo ang iyong kanang kamay sa tapat ng kanyang noo. At sabihin sa kanya ang ganito. Pagkatapos ng lahat ng ito, pagpapamulat ko sa iyo, ang buong dinaramdam mo ay wala na. Ikaw ay magiging masigla, at malakas pares ng dati. At ituon mo ang iyong hintuturo, at panggit ng daliri sa noo ng may sakit, at sambitin ang pangungusap na ito. Adeteum, Detaro, Mateum, Tedura, Mium, Timbalala, Bado, Pala, Lebatla, at ihihip mo sa mukha ng may sakit, at sabihin mo sa kanyang gumising ka, at alisin mo ang daliri sa noo ng may sakit, at pumitik ka, o pumalakpak ka ng 3 beses.